Bakit, Catherine?
Sulat po ni Inay.
Ano sulat?
Di ba yung naiwan ni Catherine sa kusina, yung pinaligpit ko sa'yo?
Ayan po ba?
Oo.
Ay, eto, Catherine. Yun ba?
Ako, Manang, salamat po!
Nakita ko kasi dyan.
Mahal kong Catherine, hindi madali sa akin ang gawin ang sulat na ito, pero naglakas loob ako. Alam ko kasi na marami ka ng tanong tungkol sa sarili mo, sa pagkatao mo, at ayoko nang makitang nahihirapan ka habang pilit mong inaalala ang nakaraan mo. Catherine, anak, bagsak ang mundo ko noon dahil sa pagkamatay ng kaisa-isa kong anak. Pero dumating ka. Ikaw ang nagparamdam sa akin na may bagong bukas na naghihintay para sa akin. Natagpuan kita sa landslide, Catherine. Maliit ka pa nun. Wala kang maalala sa nakaraan mo. Kinupkop kita, inalagaan, pinalaki, kahit hindi ako ang tunay mong ina. Panahon na para malaman mo ang katotohanan, Catherine, na hindi kita anak. At maaaring may ibang pamilya, may ibang ina, na nangungulila at naghahanap sa'yo ngayon. Sana mahanap mo siya, Catherine. Sana matagpuan mo ang tunay mong magulang.
Hindi totoo to.
Bakit, Catherine? Ano bang nakalagay sa sulat, ha?
Hindi ako naniniwala dito, Manang. Hindi ito magagawa sa akin ni Inay.
Catherine!